Magandang araw mga pre!
Nandito nga pala tayo sa ating breeding pen. At ngayong araw tatalakayin natin bakit nga ba nakakulong o ikinukulong ang ating mga breeders. Ito ang mga ilang dahilan. Tara, samahan nyo kami. Let's go!
Go!
Una, kontroladong kapaligiran. Ang pag-iingat sa mga manok na nasa kulungan ay isang paraan para makontrol o mamonitor natin sila. Kabilang ang temperatura, pagpapailaw at proteksyon mula sa maaring maging sanhi ng kanilang mortality. Ang pagmomonitor sa kanilang produksyon nakakatulong na ma-optimize ang kanilang paglaki at kalusugan na rin ng ating mga alagang manok. Pangalawa, ang efficiency. Para mabigyan ng sapat na patuka at matiyak na ang mga manok ay tumatanggap ng balanseng diet na may lahat ng kinakailangang sustansya para sa napakagandang paglaki at produksyon. Nakakatulong po ito para mapabilis ang kanilang paglaki. Nagiging consistent po ang mga manok at nagiging productivity kumpara sa hinayaan lang natin sila na maghanap ng kanilang makakain. Pangatlo, ang kalusugan at seguridad. Ang pagpapahintulot sa mga manok na malayang gumala ay malaki ang tsansang makakuha sila ng sakit. At ang pagbibigay sa kanila ng kontrol na patuka ay maaaring mabawasan ang pagiging sobrang taba o pagiging unhealthy at matiyak na kalusugan at kaligtasan ng ating mga manok. Pang-apat, economic consideration. Ang pagpapakain ng mga manok ng isang balanseng patuka sa mga kulungan ay mabisa kaysa pagpapahintulot sa kanila na gumala para maghanap ng sarili nilang pagkain. Bagamat nakakatipid ka sa ganitong sistema sa pag-free rin sa kanila, pero mas maganda pa rin na namomonitor mo sila. At para na rin masigurado na bawat isa ay nabibigyan ng balanseng patuka. Tandaan po na bawat isang manok na nangingitlog ay nasa one hundred to one hundred ten grams a day ang kanilang kinukonsume. Isa itong sistemang praktikal na ginagamit namin at mahusay na diskarte na nakakatulong sa pag-maximize ng produktibidad habang tinitiyak ang kalusugan at kaligtasan ng mga manok. Yun lamang po, pala for more mga pre.